Denice Zamboanga never backs down.
Sa nakaraang laban ng ating kababayan na si Denice Zamboanga ay nagtagumpay sa kanyang laban kontra sa veterana ng Ukraine na si Alyona Rassohyna. Tinapos niya ang laban sa pamamagitan ng isang ground and pound sa round two para makuha ang ONE Women's Interim Atomweight M M A World Championship belt. February twenty-eight, two thousand twenty-five, sa wakas ay muling opisyal na inanunsyo ng OneChampionship ang pagharap nina Denice Zamboanga at ONE Women's Atomweight M M A World Champion na si Stamp Fairtex. Magbabalik ang OneChampionship sa Ball Arena, Denver, U S A sa darating na August one para sa ONE one seventy-three, kung saan ang main event ay ang World Title Unification ng Interim Atomweight M M A World Champion Denice Zamboanga at ONE Women's Atomweight M M A World Champion Stamp Fairtex. Dapat sana ay natapos na ang kanilang laban noong nakaraang taon. Dalawang beses nang nakansela ang kanilang laban dahil sa mga ilang kadahilanan. Una ay sa one one sixty-six noong March one, twenty twenty-four at ang pangalawa ay sa one one sixty-seven noong June seven sa parehong taon. Sa huling sandali nga nang nakansela ang laban ay na-injury sa tuhod si Stamp Fairtex. Kaya naman ay nagpagaling muna siya at sa ngayon ay maayos na ang kanyang kalagayan at nakapagtapos na rin siya ng bachelor's degree. Ngayon ay nakabalik na ulit ito sa training para sa paghahanda sa laban nila ng kanyang kaibigan na si Denice Zamboanga. Samantala, noong nakaraang laban ni Champ Joshua Pacio kontra kay Jarred Brooks ay nagbigay din ng suporta si Denice sa kababayan. Mga kamisyon, suportahan din natin ang laban ni Champ Denice Zamboanga at sana ay magtagumpay siya sa kanyang laban.
Oh, she strikes, she soars, unshaken light, fearless nor she owns the night. Denice Zamboanga never backs down. A warrior's queen, she wears the crown. With every fight, with every name, she carries pride, she owns her flame. No shortcuts, no easy way. Hard work and faith will make her we stand. Make hers the crown.